Okay, good afternoon po mga ka-farmers. Welcome back dito sa ating munting channel. Uh, gaya ng nabanggit ko ay tuturo ko ngayon sa inyo yung ginagamit ko pang spray dun sa tanim ko ng sitaw mga ka-farmers. So, good afternoon mga ka-farmers. Ito nga pala yung ginagamit ko na insecticide or pesticide, foliar at saka fungicide dun sa tanim ko ng sitaw. Ito pong gamit ko na insecticide mga ka-farmers ay Alika. Ito po ay gawa ng Syngenta. Ang lagay ko nito mga ka-farmers ay one hundred milliliters per two hundred milliliters na drum. Pag matindi yung uhod, gawin nyo po na one twenty milliliters. Pero nakalagay doon sa likod ni Alika ay forty-six milliliters lang po per sixteen liter. Pero ang lagay ko mga farmers ay equivalent siya ng ten milliliters per twenty liters. Kasi itong drum na ito mga farmers ay ano to, two hundred liters po yan. sampung drum po laman yan. Tapos ito naman mga farmers yung gamit ko na foliar. Ito po ay inintroduce lang sa akin. Taiwanese product po ito. Wala po kayong mabibili nito sa AgriSupply. Uh, unregistered po itong mga gantong gamot. May nagpa-try lang po sa akin. Kaya ito, susubukan ko kung okay ba. Ang pangalan po niya ay Harvest Time. Tapos ang kulay po niya ay para po siyang para po siyang shampoo. Ayan o. Ang lagay ko naman ito mga farmers ay one twenty milliliters per per drum. Tapos ito naman po ang foliar ko, ah, fungicide ko mga farmers ay Mancozeb, kalahating kilo po per drum. Medyo nagtitipid pa ako ngayon. Pero pag nagdire-diretso yung ulanan, gagamitin ko na systemic like Score o kaya ay Ortibata po. Para po maganda po yung uh, epekto niya. Para po protektado po yung ating sitaw. At kung bago lang po kayo sa aking munting channel, makikilike naman po, share and subscribe na rin po. Malaking tulong po yun at para po ma-update din kayo sa mga future upload ko po dito po sa pagtatanim ko po ng gulay.
Uh, hello mga farmers, solo flight nga pala ko ngayon kaya mahirap. Wala akong katulong. Pero kaya naman. Tiyaga-tiyaga lang.
Uh, sa pag-spray nga pala mga farmers, kabilaan po yung ginagawa ko para po uh, mabasa parehas. Dahil makapal na yung dahon, kapag ka hindi natin ginawang kabilaan, tuyo yung kabila. Kaya kabilaan yung spray ko. Ganyan lang naman mag-spray, mabilis lang naman. Hindi naman kailangan paligong paligo. Basta siguraduhin nyo lang yung timpla ng gamot nyo, makakapatay ng insekto. Dahil kahit paligo yan, kung hindi naman nakakapatay yung timpla ng gamot mo, nonsense yan. At saka pagka nga pala mag-spray mga ka-farmers, uh, itayo nyo sa hapon. Kasi sa gabi, maatake yung mga insekto. Nandiyan pa yung gamot, patay sila, kung kumain sila. Saka sa hapon, malamig, paggabi. Pag kasi sa araw, mahamog, nawawala ng nawawala ng bisa ang gamot. Saka pag uminit na, tapos mainit pa yung nagamit mo ng gamot, kawawa naman yung tanim. Kaya pinakamaganda talaga mag-spray ay hapon. Sa mga yung takip silim, hanggang alas siyete ng gabi yan, maganda yan. Nakabukas pa yung ano ng mga halaman. Pores.
Okay mga farmers, pangalawang ito mga farmers, pangalawang timpla ko na to. Nabot na ako ng gabi. Ano din naman ito, yung padulo na. Yan, ilang linya na lang, apat na lang. Ito nga, inabot na tayo ng gabi. Pero okay lang, hindi naman umuulan. Huling-huli natin yung mga insekto. Hmm, nabitin yung hose ko. Lalong dadami ang bulaklak nito pag tumalab na yung ano, ating ibinagsak na winner. fifteen days na itong walang abono. Kaya pagtalab ng winner, mas lalong dadami ang bulaklak nito at bunga. Okay, last na to mga farmers. Hanggang dito na lamang po. Kung bago lang kayo sa aking munting channel, makikilike naman po. Share and subscribe na rin para po lagi po kayong updated sa aking future upload. Maraming salamat po sa manood. God bless po sa ating lahat. Ingat po tayo.